Magandang araw mga boss! Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, samahan niyo ulit ako sa isang buong araw dito sa Kuya's Food House. Halos ganito lang palagi yung ginagawa namin dito araw-araw. Gigising ng maaga, aayusin ang mga sangkap, at magluluto. At pagkatapos mag-asikaso dito ay gagawa na naman ng mga paninda para bukas. Nakasanayan ko na nga ang mga ginagawa ko dito araw-araw. Halos nakatatak na nga sa utak ko yung mga ginagawa ko dito. Pagluluto, ang kalaban lang talaga ay ang sobrang init. Alas singko na nga ng madaling araw. Nailuto ko na nga itong mga gagamitin nating sangkap para sa silog. At dahil sa dumating na nga itong mga kasama ko ay inaayos na nila yung mga dadalhin sa kabilang kantin. Kanya-kanya na nga sila ng mga gawain. Ako nga ay nakaluto na rin ng Java rice at nakasalang na rin yung sopas. Niluto ko na nga rin itong french fries at pagkatapos ay isusunod ko na itong bread roll. Sa dami nga ng niluluto kong bread roll ay dito ako natatagalan. Ganon din itong corn dog at fried chicken. Halos puro kasi ito prito. Itong part pala ng video ay dumating si Marvin. Pupunta kasi kami sa meat shop. Bali, bibili kasi kami ng karne. Ang karneng bibili namin ay lulutuin namin sa piyestahan. Aayusin na kasi namin to para mai-marinate. Pupunta na nga kami sa Papa Dog's Meat Shop. Magpapagasolina nga muna kami dito sa may Caltex. At dahil nga sa mura yung karne sa Papa Dog's Meat Shop ay doon kami kukuha ng maramihan. Bali nasa sampung putahe rin kasi yung lulutuin namin para bukas. Halos wala na nga akong pahinga mga boss kasi Sabado bukas ay dapat ay rest day ko. Eh kaya lang meron tayong lulutuang pistahan. Hanggat kaya natin mga boss, go lang tayo ng go. Basta't ang importante ay makapagpahinga tayo ng kahit ilang oras. Halos araw-araw nga yung tulog ko ay limang oras lang. Pero ay nakakaya naman natin mga boss. Andito na nga tayo sa Barangay Kuta na Dako, kung saan dito nakapwesto yung Papa Dog's Meat Shop. Hawak-hawak ko na nga yung listahan ng mga karneng bibilhin namin. At dahil walang maskara sa Papa Dog's Meat Shop ay humanap kami dito sa iba. Kailangan kasi namin para sa sisig. Yan nga mga boss, pabalik na kami ni Marvin ng food house. Kami pa kasi akong lulutuin. Shout out pala dito kala J M. Maraming salamat sa pag-almusal nyo dito sa amin kanina. Paborito kasi ni J M yung Java rice namin dito. Kaya lang pagdating niya ay ubos na yung Java rice. Kaya nag plain rice na lang sila at kumain sila ng pansit. Alam na alam na nga ng mga estudyante na may camera kami dito. Yung iba nga ay nahihiya pa rin sa camera. Pero yung iba ay gustong gusto naman.
Nakompis pan cellphone na, Miko. Nakompis pan cellphone na mo na ano. Nakuha.
Mudong, may mudong ka pa nun.
Si Miko pa nag, ano, naglilito, nag-D M L. Oo man. Ay, nakuha man.
Kami nag-email ka man.
Diyan sa ako sa ano, nakabutang ng baga sa ingkunan ko. Nadamay na yun.
Kaya pa mapansin.
Kanina nga pala mga boss, pagpunta namin ni Marvin sa meat shop ay bumili ako ng bungo. Magmumukbang kasi ako ng bungo ng baboy. Katapos nga namin mananghalian ay natulog muna ako ng isang oras. Gising ko nga ay busy pa rin tong mga kasama ko. Panoorin nyo na lang po mga boss yung mukbang ko. Salamat po sa panunood. Ingat po kayo lagi.